very cooperative si uh, si si um, Bryce, uh, Mr. Hernandez, uh, very relevant 'yung mga re mga revelations niya. And um, to cut it short, talagang tell all siya. And he continue to cooperate with us para talagang ma-identify palalo 'yung iba, iba pang mga sangkot. Weirdly, uh, banggit ba siya na additional doon sa dalawang Senators na nabanggit niya? Additional? Basta masasabi ko lang is marami pa siyang nabanggit na mga hindi nabanggit niya. So when you say tell all, sir, anong ano Ma po? Marami siyang nasabi-sabi ng mga detalye pa na hindi niya nabanggit sa ibang forum. Mm -hmm. And medyo mas malaman ba, sir, ibig sabihin ang sinabi niya dito? Yes, yes, sir. Uh, uh, so uh, mga detalye very relevant, very sensitive information how would you describe the information na pinigay niya in terms of your investigation yeah, magandang this lead blueprint? yeah magandang lead ito para sa ma-investigador so additional yeah. mga politicians may bakit insisting ka lagi do sa politician no <laughs> but are there any additional names businessman, politicians, basta may mga marami kaming mas magagandang lead pa na nabigay sa amin. Sir, other than other than this car, may mga talagang Meron sa pa, sa meron pa yung Ano pa po yun? The turnover yung Ferrari na uh, worth uh, 58 million. Uh -huh. Tapos Lamborghini na uh, which is worth about between 30 to 40 million. Uh -huh may mga motorcycles pa siyang bibigay sa amin. Sir, may specific ba siyang sinabi? Bakit daw niya itinurn over sa inyo? He would like to cooperate. Uh, and explain namin sa kanya kung ano yung mga pros and cons ng gagawin niya. explain namin mabuti kung ano yung uh, mga choices niya. And then finally, he realized na better to cooperate with us sa ICI. Kaya talagang very free-flowing yung mga information na binitawan niya. Mayor, did he present more proof, more evidence to back his case? Uh, do we think he's the leader? Yeah, kaya nga, kaya nga kami merong, kaya nga kami, uh, kailangan na investigation. Kasi siyempre, yung mga sinabi niya, kailangan may corroborative evidence. Mayor, na-open up niya sa inyo yung sa account niya sa casino? Umamin ba siya na yung ID sa kanya talaga ginagamit talaga nila? Sabi ko nga, lahat lahat ng mga relevant information eh, ibinigay niya. So are, are we evaluating it for to be a possible statement? Ay, hindi namin iniisip yan. Mm -hmm. Sa ngayon, hindi namin iniisip yan. Okay. Sir, makikipag-coordinate kayo sa customs with regards dito sa mga luxury cars ni Rize? So, uh, Titignan natin kung ano pa yung mga information na makuha namin. If there's any for us to cooperate and coordinate with customs, mm -hmm. siguro we have to do it. Uh, lahat naman tinitingnan namin. Sir, uh, ng investigator, ng... lahat ng angulo, lahat ng mga opening, lahat ng mga potential leads, kailangan namin exploit lahat. Sa so, kaninong custody yung mga sakyan, what are we going to do about this? Costly custody ng ICI. And then, eventually? Tapos, eventually, pan yan, i-auction yung mga yan. Pero merong proseso lahat. Sir, so, siya, Pero Secretary Pero ng... ngayon, ay, mabuti pa na i-consolidate muna lang. Okay. So, muna okay. Secretary Bunuan, Sir, what did he say? Si? Secretary Bonoan. Yeah, in-interview rin namin si Secretary Bono. Um, ano okay. itong so, strategy? For the meantime, uh, siguro, hintay na lang natin si chairman kung ano yung, ano yung magandang, ah, uh, ano ito? Uh, kung ano yung mga na-reveal na niya. Better for the chairman to reveal. So, so will you be conducting, will you be conducting daily hearings or paano ba? Pa? Yes, the ICI will be conducting regular hearings. Okay. Mm -hmm. uh, almost daily hearings. But on my part as an uh, investigator, I have to be out in the field. Will this be open to the public, sir, the hearing? Yeah. Will this be open to the public? I sa mean, ngayon, media, uh, I, leave sorry. it to the I leave it to the the uh, ICI to decide on that. Sir, si Sek Bonohan ba na lumapit sa inyo or did you kayo uh, yeah, ito? Na, Hindi, nasa Pinas siya. Yeah. So, meron ba pong other personalities so, na i-invite Ah, oh, marami. Oh, marami. Tuloy-tuloy yeah. like yan. Like Mga araw-araw oh, yan meron. Sino-sino, sir? Uh, kaya For example, siguro, kabuti pa siguro si Sheila na magre-reveal I'm mm not, -hmm. I don't have the freedom to reveal the names ng mga na-invita. Sir, so would you say, oh, say uh, si Sekpulong naging like, cooperative like, o naging i-consult? Oo siya. Kung okay. ano yung mga tinanong namin sa kanya, sinasagot naman niya. But, sir, sabi ko ni Sir Governor, kung saan pumunta din na po ba isang loko sa Guantanamo at sa marami na doon kung ano umalit sa land control Alam mo, sa totoo lang, it's all over the place. It's all over the country sa dami ng na mga natatanggap namin. Talagang, I know it is widespread, pero hindi ko naisip na ganun pala kamasib, ganun pala kalalim, ganun pala katindi yung corruption sa flood control projects. Pero hindi lang flood control projects. Nagulat din ako sa mga revelation na pati hindi pa pala rin sa si ibang mga proyekto. Uh -huh. well, so na nagulat kayo sa mga sinabi ni Bryce? Hindi, sabi ko. Yeah, nagulat yes. din kami. Yeah. Pero ang maganda noon is we uh, decided to, you know, to say everything. Sir, may unexpected names. May unexpected names. Sir, si Bernardo. May unexpected names, given an example. Sir said Bernardo ba? May na next pound po ba siya about um, Senators Gingoy and Villanueva? Hindi na. Hmm. In this, in, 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 na sir Yusek Bernardo, Bernardo sir? ba? Na-interview niya na. na oh, okay. Ano, no? Yusek Bernardo. Uh -huh. Robert uh -huh. Bernardo. Mm-hmm. Pw siya? Ano? Will he also be subpoenaed? Oo oh, na, lahat.